Masyado nang...
Ay, huwag ka tumawid dyan!
Ha?
Huwag ka dyan! Gani! Sasalubungin ang sasakyan dyan, di ka makaliko.
Magpapahinga siya. Sa malilim. Okay lang. Kailangan nating alalayan yan, buta. Baka ano mangyari dyan. Sabihin mo lang ha! Pwede ka naman di sumabay sa amin. Hindi na tayong bumalik.
Sagad ka na, nakasagad na yung bike mo? Ang bilis kasi magbike eh.
Nino?
Niya.
Dahan-dahan lang kasi.
Dapat chill ka lang. Kung nagbabike ka ng pataas, one, two, one, two.
Ha?
Kanina.
Kamuti yan.
Yun lang ang takbo mo. One, two, one, two.
Mala.
Eh, pag mabilis yung padyak mo. Ganda.
Hoy, sa gilid ka lang.
Talagang maraming aksidente rito, master, kasi paano ito eh, pababa. Puro paliko.
Tara! Alalay lang. Si Mekos kasi walang kasama yun eh. Ay. Ano? Hindi, hindi ka na sasama? Hoy, si Gani! Diyan ka na lang. Pwede ka naman dahan-dahan lang. Itong view dito. Ayan oh. Sobra. Ang ganda. Doon na kami galing sa baba. Ayan. Daming baka. Tara! Dahan-dahan ka lang.
Ito, napakaganda ng view dito mga kaibigan, oh. Super. <clears throat> Mga kasama namin, ando na. Dandahan ka lang, pagdating naman dito, palusong na. Hindi na tayo aabot dun sa kabila. Basta pakiramdaman mo sarili mo, ha? Ay, dahan-dahan lang, pwede magpahinga. Anong pakiramdam mo?
Nahilo ako.
Ha? Nahilo? Ay, wag na muna tumuloy. Doon ka, magpahinga ka muna dito. Ha? May puno dito. Hilong, nahilo ka?
Oo.
Ay, doon ka muna. Ay, may puno dyan.
Ayan.
Ha? Huwag ka munang kuman.
Hindi kasi mo naman gamot eh.
Eh, baka kung mapaano ka, Potris. May puno dyan. Pero palusong na kasi yan. Huwag ka na lang sumama doon sa pababa. Dito ka na lang sa taas. Antayin mo na lang kami. Pagkataon niya, palusong na yan eh. Nahilo na kasama namin eh. Huh. Mainit pa naman dito. Saan ka ba pwedeng malilim-lilim? Ay, doon pala. Gani. Doon ka oh. Malilim doon. Ha? Ano? Doon oh, malilim. Doon tayo. Nandun sila oh, nagpapahinga. Nandun sila, nagpapahinga. Gani, dito ka oh. Ma malilim.
Kaya mo yung jacket, sa baywang.
Hindi, din siya oh. <clears throat> Magpapahinga.
Eh, tali mo yung ano, jacket mo sa baywang.
Asa na si Mikos? Alang ya.
Naglaho.
Ha?
Naglaho na.
Sino yung padjak niya?
Ang bilis kasi. Nahilo daw siya eh.
Ano yung nahilo, bawal yun. Walang tulog.
Hindi nakatulog daw siya.
Tulog, ako nga, wala ganong tulog eh.
Bawal kasi magbike pag tulog, mga baka biglang matumba. Init ba naman eh. Ay, no, punta kaya tayo sa may ilog para mapreskuhan tayo.
Saan ba tayo ano?
Hindi na, hindi na tayo tutuloy doon sa bababa, maigi.
Saan tayo? Dito tayo? Paket?
Papunta dyan.
Dito tayo, paket.
Hindi yan, wala yan.
Hindi, dito tayo sa may ilog, pababa.
Hindi na.
Pwede kaya yun?
Oh, mayroon ng pababa nga dyan.
Oo, oh, doon tayo sa ilog oh. Sarap dun oh. Eh, naka-jacket kasi. Ay, ako nga, walang jacket oh. Gusto ko pa nga tanggalin yung ano ko eh.
Yung jacket niya kayo eh. Yung jacket niya panglamig eh.
Oo nga.
Gusto ko pa nga tanggalin yung long sleeve ko eh.
Ay, hindi ako pwede. May, masyado. Masusunog yung aking kwan.
Wow.
Skin. Dito pwede naman tayo magpahinga muna dito. Ang init kasi. Sobra.
Yan, okay na. Buksan mo lang yung ano mo.
Sobrang init.
Para di ka mahirapan, oh.
Ano?
Palit. Sige, sige. Oh, ito muna yung bikin mo para makasabay ka. Dali. Sa akin muna. Ah, testing lang.
Ilagay mo na sa pinakamataas.
Hindi, okay lang. Ka kaya niya yan. Kahit di na sukatin. Halos hindi.
Hindi yung kwan ba? Yung pedal.
Kahit na, huwag na. Okay na yan. Okay na yan. Mas maganda nga yan eh.
Ay, kaya pala eh. Hmm, tara.
Sige, bike mo nga kung komportable ka. Pag hindi, ibababa natin yung upuan.
Upuan. Sakto na yung upuan yan.
Mataas? Ah.
Ito lang.
Oh. <laughs> Di ba?
Ayan.
Sa'yo na yan ha.
Oo.
<laughs>
Di ba?
Nasa kabila tayo.
Ha?
Pero hindi na tayo tutuloy doon sa baba. Masyado nang mal... Hindi na kaya ng mga tao yun.
Palusong na pala ito eh.
Dire-diretso yan. Mikos kasi naman ang iiwan eh. Parang walang...
Pati baba.
Ha?
Ano yung cambio?
Parang walang kasama eh. Ha?
Ano nga umangat, master?
Umangat.
Ang gaan nga ng bike niya ito na ano? Ang gaan ni Padjak.
Nahihilo daw siya. Sabi ko pa hindi ko pwedeng iwan eh. Yari tayo dyan kay Juliet. Mikos naman kasi parang walang kasama eh. Ha?
Diretso!
Ha?
Diretso.
Magaan lang gani?
Tara natin, dira. Ha? Pababa na ba?
Ha?
Pababa na ba to?
Oo.
Aruhay na pala to.
Hayahay na. Pero pabalik. Palusong na lahat ito. Huwag masyadong mabilis kasi baka may mga kasalubong tayo.
Ang bilis pala na ito.
Hoy, baka masyadong ka pa may sasakyan. Puta ka. Masyado nang malakas si Ronald para sa mga tao eh.
Ano nakatunog?
Ha?
Ay, putang ina mo ito.
Alin?
Yung kuwan, yung huntik na hudi. Yung susi ng ano. Nakadungaw na.
Yung titi mo? Malang niya.